Maraming salamat po at magandang umaga.
Okay, thank you. Good morning, sir.
I agree fully with the observations of Senator Drilon when he said that the Philippines is an archipelagic country where there is more water than land. I agree with the statement that it's port creation and establishment of ports that create cities. Tama ho yan. Kaya nga ba, dahil sa mga bagay-bagay na to, ang PPA ho at yung Kagawaran ng Transportasyon ay sige-siging gumawa ng mga infrastructure developments all over the country, mind you, in Luzon, Visayas, and Mindanao. Mamaya po, pagkatapos ng aking maikling pagsalaysay, kung mamarapatin ng ating Senate Chairwoman, ibibigay ko po sa PPA upang sa ganon, yung hinihingi ho ni Senator Drilon na magbigay kami ng update ng infrastruktura ay mapakita sa komite yung mga major infrastructure na aming ginawa. Sabihin ko na lang po at this point, mahigit 450 seaports project and seaports ang itinayo for a period of 5 years. Sinundan ho namin yung mga polisiya na tinatawag na navigational highway. Ito po lahat ang ginagawa namin. Meron din ho mga polisiya na kung saan yung mga infrastrukturang itinayo at itatayo pa ay magkakaroon ng navigational connecting point, sanang ganon, magkaroon ng kabuhayan yung tinatawag na connectivity and mobility among the islands through the waters using the infrastructure we put up. Hangarin pa rin ho namin na pagkatapos mapresenta yung mga infrastrukturang aming itinayo, sasabihin ho ng ating general manager sa PPA yung mga polisiya at procedure na aming ginawa at ginagampanan nang sa ganon magkaroon ng kompetisyon ang ating bayan, ang ating bansa sa tinatawag na shipping industry all over the world, considering the development of the shipping industry not only in the Philippines but all over the world. Tutugmain ho at sasabihin ho namin yung mga proseso at polisiya na hinihingi ng ating mahal na Senador, Senator Drilon, na kung saan mapapakita namin yung tinatawag na pag-asikaso, hindi lang sa physical na istruktura ng mga puerto, kundi yung mga interest ng mga stakeholders, kasama na rin po dyan yung ship owners, yung shippers, at hindi lang ho ililimit namin sa agriculture. Doon ho sa issue ng ICTSI, at sa Panay. Handa ho kaming magbigay ng kapaliwanagan dyan at handa po ang ating General Manager ng PPA, si Mr. Jason Tiago, na ilahad ang mga development at mga pangyayari dito sa Panay Island at sa ICTSI. With the permission of the Honorable Chairwoman, may I bring to fore the Chairman, the